Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Ethan. At mula naman di umano ang video ito sa bansang Japan, nakuha ng isang grupo na magkakaibigan nang minsan silang bumisita sa di umano isang haunted na gubat sa Japan.
確かにぬいぐるみだもんね。うん。じゃあビビってんじゃん。ビビってねえよ。ちゃんに行ったんですけど、ちゃんに行ったんですけど。
ほら、これ撮れよ、早く。
本当にもう。
早く撮れよ、ほら。イエーイ。ビビってねえべ。
はい、撮ってあげて。撮れた？
撮れた。
よかったよかった。ジメジメしてるって。
Mula sa video ito, habang ang lalaking ito ay nakayakap sa isang puno, makikita ang paglitaw ng isang babae mula sa kanyang likuran na walang sino man sa kanila ang nakakita ng mga oras na ito. Ayon sa ating sender ay hindi na di umano niya maalala kung saan niya nakuha ang video ito. Pero matagal na di umano itong kumakalat sa internet. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan sa video ito? Isa nga kaya itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala at ipinasa naman di umano ito sa kanya ng isa sa kanyang mga kaibigan na kasalukuyang nasa isang probinsya ngayon dito sa atin sa Pilipinas. At sa video ito nga nakuha ng kanyang kaibigan ay nahagip di umano ang isang white lady. Mula sa video ito, habang pumipihit-pihit ang kamera, makikita mula sa madilim na bahaging ito ng lugar ang animo isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan.
Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng kanyang kaibigan na hindi naman di umano nila ito nakikita noong mga oras na sila ay naroon at nagulat na lamang sila nang makita nila ito sa kanilang video. Ang videong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Princess Rasa. At mula naman di umano ang videong ito sa isang Mexican TikTok user. Nakuha naman di umano isang gabi nang mapansin nito ang paggalaw ng isa sa kanyang mga lumang laruan. Sinubukan niya itong kuhanan ng video at abangan kung muli ba itong gagalaw. Mula sa videong ito ay nagawa niyang makuhanan ang di umano'y kusang paggalaw ng laruang ito na animoy meron itong sariling buhay. Ayon sa ating sender ay hindi naman di umano naniniwala ang uploader ng videong ito sa mga bagay na paranormal, pero kinilabutan di umano ito matapos niya itong masaksihan. Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang ghost hunter na si Amy kasama ang kanyang partner na si Jared na may-ari ng YouTube channel na Amy Script ay binisita ang Teachers Camp sa Baguio na itinuturing na isa sa pinaka-haunted na lugar sa buong Pilipinas. Marami ng mga kwentong kababalaghan na nagmula sa Teachers Camp. Kabilang na nga dito ang pagpapakita ng di umano'y pare na pugot ang ulo, babaeng may dugo ang katawan, at multo ng isang lalaking igorot na sinusundan di umano ang mga babaeng kanyang natitipuhan. At sinubukan niyang mag-imbestiga ni na Amy para alamin kung totoo nga bang haunted ang Teachers Camp.
Our GoPro was set up to take a photograph every ten seconds as the sun was setting. We captured a few dogs running past in a number of frames, but also one frame that appeared to show something strange and semi-transparent in front of the door to our cabin. You'll notice by showing two frames side by side that one photo has captured something that appears to obscure the light. It is strange as it only shows in this one frame and doesn't appear to be the door opening or something solid standing by the door. Hello, my name is Amy. Is there a lovesick ghost here?
I heard that there is a male spirit here who is lonely and likes to follow females. If this is true and you're around, can you please come forward and say hello or tell me your name? Were you here before this was a camp? I've heard that there's someone here that has shown themselves many times to people in this area. Could you let me know that you are here? Okay, if there is somebody here listening and you are lonely and looking for companionship, I'm staying for the night in Teachers Camp in a cabin, and you are welcome to follow us. We would love the company and we would love to know if there are any spirits here. Thank you. Goodbye.
Mula sa nakasetup nilang kamera sa labas ng kanilang kubo na inilagay nila para kumuha ng timelapse video, nakuhanan mula sa bahaging ito ang isang kakaibang imahe na makikita lamang sa isang frame na ito at hindi na makikita pa sa ibang frames na kuha ng kanilang kamera. Matapos ito ay nagsagawa naman si Amy ng spirit box session para subukang kausapin ang di umano'y kaluluwa ng isang lalaking Igorot na sumusunod sa mga babaeng kanyang natitipuhan. At dito nga ay maririnig ang boses ng isang lalaki na animoy sumasagot sa kanila sa wikang Ingles at wikang Tagalog. Matapos ito ay inimbitahan naman ni Amy ang di umano'y kaluluwa ng lalaking Igorot na sumunod sa kanya sa kanilang pagbalik sa kubo. At nang bumalik na nga sina Amy sa kanilang kubo, ay sinubukan naman nilang magsagawa ng Spirit of the Glass.
Ask another question?
Yeah, let's ask another question. Are you a female? Move the glass towards me for yes, the glass towards Jared for no.
Are your fingers pushing this or are they on it lightly?
Lightly.
So again, the glass is sort of moving towards me. Are you from the Philippines? Can you move the glass towards me for yes, Jared for no?
Habang sinusubukan ng dalawa ang Spirit of the Glass, makikita unti-unting gumagalaw ang basong ito. At mula sa bahaging ito ay makikita pa ang isang puting imahe o isang orb na lumulutang malapit kay Jared.
Any language really, we're not sure where that female ghost could be from. Um, from, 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 from. Is there someone there? Did you just make a noise? Can you make that noise again? Topic, Jared, can you just share with us exactly what you heard and what happened?
I woke up to something falling off a shelf, maybe in the kitchen, because there's nothing really on the shelves out here. But there was nothing that fell or anything. It must have come from outside or something. I don't know. It sounded like it came from in here though.
So it was just a loud bang? So not big?
Mm-mm.
Oh, okay. I thought you said it was a big bang.
Well, it woke me up. It's big enough to wake me up.
Yeah, I guess. I guess that's kind of creepy, right? I wonder what that was. Maybe it was this, was it the same noise that we heard just before, do you think?
No.
It was different.
Nakarinig sila ng mga tunog mula sa isang bahagi ng kubo pero wala naman silang nakitang kahit ano na posibleng gumagawa ng mga tunog na ito. Pero mula sa bahaging ito ay napansin ng ilan sa kanilang mga viewers ang animoy isang itim na imahe na mistulang isang ulo na sumilip sa kanila sa pintuang ito. Ayon sa ating sender ay posible di umano na ang kaluluwa ng lalaking Igorot na sumusunod sa mga babaeng kanyang natitipuan ang nakuhanan ni na Amy mula sa kanilang investigasyon. At nagpadala din ng ating sender ng isa pang video na mula naman di umano sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. At sa videong ito ay nakuhanan di umano ang lalaking Igorot.
Mula sa bahaging ito ng video, sa tapat ng isang ilaw, makikita ang isang itim na figura na animoy isang tao na sa tingin ng uploader ng video ito ay ang multo ng lalaking Igorot na sumusunod sa mga babaeng kanyang natitipuhan. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Naomi sa kanilang investigasyon ay mga patunay na totoong haunted ang teachers camp sa Baguio. Ang multo na nga kaya ng nasabing lalaking Igorot ang nakuhanan nila sa bidyong ito? Kayo, ano sa palagay nyo? Narito na naman tayo sa bahagi ng ating episode na isa na namang nakakagulat at nakakapangilabot na video. Kaya naman muli akong nagpapaalala na kung kayo ay may sakit sa puso o masyadong magugulatin, ay mas makabubuti kung i-skip nyo na lang ang video ito. Ang video ito ay isa lamang short film o pagsasadula at hango ito sa totoong karanasan ng isang lalaki isang gabi matapos nilang maglaro ng soccer.
Aduh. Eh. Alamak. Macam aku. Aduh. Eh, eh. Ah. Aduh. Ah. Eh. Ah. Aduh. Datang gini pula hilang. Eh. Bodoh. Oh, nak prank ni. Nak prank aku lah ni confirm.
Bodoh. Hello.
Stop, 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 stop. Jangan dekat dengan orang tu, bukan kawan kau. Tu bukan kawan kau. Stop, stop. Jangan tegur, jangan tegur. Keluar, keluar, keluar. Okay. Okay. Pelan-pelan. Jangan tegur, kau keluar. Pelan-pelan, pelan-pelan. Lari, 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 lari.
Mana?
Napansin niyang nawawala ang kanyang singsing at muli siyang bumalik sa lugar kung saan sa palagay niya ay nahulog ito. Pero dito ay napansin niya ang animoy dalawang tao na nagtatago sa likuran ng harang na bato na nung una ay inakala niya na ang kanyang mga kaibigan na sinusubukan lang siyang iprank. Pero tumawag ang isa sa mga ito at sinabihan siyang lumayo sa kung anuman ang nakikita niya. At sa kanyang pagtakbo ay nakita niya ang isang nakapangingilabot na multo. Pero hindi pa siya nagtatapos.
Hey. Hey. Jangan, jangan kacau aku lah.
Dil. Hello, Dil.
Man. Man. Ah.
Sekarang, whatever kau do, jangan kasih orang masuk kereta kau. Kau faham tak apa aku cakap ni?
Hmm.
Jangan percaya siapa-siapa pun. Jangan percaya siapa-siapa pun.
Okey, okey. Okey. Ini nak. Pergi, pergi. Hey, pergilah.
Nagawa niyang makalayo at makabalik sa kanyang sasakyan at dito ay nakita niya ang isa sa kanyang mga kaibigan na pinapababa siya ng sasakyan. Pero dahil sa takot na baka hindi rin ito ang kanyang kaibigan, ay pinatakbo niya ang sasakyan. Pero sa kanyang muling pagtigil. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!